Inihahanda na nila Sir Steve ang kanilang maliit na sorpresa. Di matatawaran ang ngiti ni Mang Beltran nang makita ang nakahandang regalo ni Sir Steve.
Marami pong uh, biyayang ipinagkaloob si Steve po at si Ma'am Lea. Uh, ano pong masasabi niyo sa kanila?
Maraming marami pong salamat sa Diyos at may, may kinasangkapan siyang tao na tumulong sa amin para kahit papaano po makaahon po sa konting kahirapan at sa pang-araw-araw po may maisubo. Maraming marami pong salamat sa lahat po ng tumulong at lalong-lalo na po sa yung sa may lalang po, sa Panginoon po, unang-una po salamat po sa Kanya.
Naisipan mong maghanap buhay, pagpatuloy mo siya. Tapos pag nagpapatuloy ka na, pagpatuloy mo pa. Para sa ganon, lumago yung negosyo.
Kaya kung pagpapatuloy mo yung pinapakita mong sipag para sa pamilya mo at para sa, ah, pang araw-araw na buhay niyo, walang walang hindi mangyayari, kaya mo 'yan.
Mga kasambahay, nagpapasalamat po kami. Lahat po kami rito sa mga tulong na ipinagkaloob ng ating mga Bidang Pinoy. Kami po yung umaasa ng suporta sa inyong lahat.
Ayan po mga kasambahay, nakita po natin ang kadakilaan ng isa pang bidang Pinoy sa pamamagitan po ni Sir Steve at saka ni Ma'am Lea. Sana po ay wag po tayong mawala ng pag-asa mga kasambahay dahil po lagi pong handang magbigay ng tulong ang mga bidang Pinoy. Marami pong salamat.
Ang mga kagamitan at mga sangkap na ibinigay ni Sir Steve kay Mang Beltran ay maaari niya na itong magamit at maipangdagdag sa kanilang maliliit na negosyo.
O hayan mga kasambahay, sana po ay marami kayong natutunan pagdating sa pagnanegosyo at na-inspire po kayo sa mga nego kwento ng ating mga entrepreneurs.
Kaya sa susunod na linggo, abangan po natin ang mga bagong nego kwento mula sa ating mga Bidang Pinoy. Tuwing Huwebes lang po, four thirty to five P M.
Dito lang sa U N T V, your public service channel, huwag niyo pong kalimutan na kapag bida sa negosyo,
Bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!
Kung loloobin po ng Panginoon, kapag medyo pag lumago po ito, ibabahagi ko po sa iba yung ginawa sa akin. Kasi sabi nga po, ibinigay ko sa inyong walang bayad, ibigay nyo rin sa kanila ng walang bayad.
Sinisikap na tingnan ng Bidang Pinoy na yung ibibigay doon sa tao na yon maging progresibo. Eto, nakikitaan ng potensyal, eh, tulungan para sa ganun, mas makaraos siya sa buhay.
Kapag bida sa negosyo,
At bida sa pag-asenso, Bidang Pinoy!
Bidang Pinoy!